Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking hatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan, lagi naman po yan ang aking pinapaabot sa inyo dahil yun naman po talaga ang lagi kong dasal sa ating Maykapal na sana po ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ganon din po sa inyong mga pamilya at kasama, siyempre kasama na po dito yung ating mga subscriber na wala dito sa atin sa Pilipinas, kundi na sa abroad po. Ay ingat po kayo para hindi po kayo magka-problema. Anyway, ay actually ayoko na po sanang itapik ito dahil matagal ko na rin pong tinatapik ito. Pero nandun lagi yung mga balita, kumbaga. Talagang hindi po napuputol yung mga balita na talagang nakaamba talaga. Hindi nawawala yung nakaamba yung posibleng giyera dito sa atin. Ayaw ko na po sanang itapik ito, pero kaya ko lang po itatapik ito dahil mamaya-maya po ay meron ako ipapanood sa inyo. Nakatibayan po na talagang namimiligro na po talaga at nakaamba na po talaga ang gira. Ganun pa man, kaya ko lang po itinapik ito dahil lahat po ng aking mga subscriber, kung inyo pong natatandaan, ano man po yung mangyari, magkagira man yan, ay yun pong may gusto lang na pumunta dito sa akin, ay dito po tayo magsama-sama. Nakalaan naman po ito, matagal na po, matagal na po itong tapos, itong yung paglalagyan ko sa inyo kung sakali. At hindi po nababago yung stand ko. Kung ano po yung sinasabi ko dati sa inyo na iipunin ko kayong lahat, iyon pa rin po hanggang ngayon. Hindi pa rin po nababago yon. <clears throat> At kaya ko po na naulit ito dahil nga po dito sa balitang aking ipapanood sa inyo. At sabi ko nga po, ito po kasing girang ito ay hindi po basta putukan ito. Hindi po basta barilan ito. Yun po yung kung inyo pong nasubaybayan yung aking discuss dyan dati sa inyo, na hindi na po gagamit sila ng baril, kundi ang gagamitin lang po nila puro mga lason or either kung ano pa man dyan, mga virus na yan. So yun po yung sinasabi ko dati na iipunin ko lahat yung kayong mga subscriber ko at dito po tayo magsama-sama. Yun doon lamang po sa may gusto. Actually po may mga plano pa po tayo na maglalagay po tayo dyan sa Visayas at Mindanao. Even though, kasi parang nawala naman po dahil ang sinasabi natin dati ay kapag kananalo ito si Trump ay baka malamang ay hindi na matutuloy ang gira at hindi na pag-uusapan ang gira. Pero ito pa rin po eh. So, bagamat mayroon na po tayong lupa dyan sa Visayas, na dalawa po actually yan, isa dyan sa Negros at saka isa dyan sa parte Aklan, Iloilo na yan. So, yun po, kaya lang ay hindi po natin naasikaso dahil tinapos ko po muna itong nandito sa amin dito sa Mindoro. Kung sakasakali nga po ay para may mapaglagyan po ako sa inyo. May matirahan po kayo. So yun po ang inuna kong tapusin. Pero ganun pa man ay kung ano po yung aking plano dati na maglalagay po tayo ng kwan dyan sa Mindanao at saka dyan sa Visayas. Ang problema lang naman po natin dito, Mindanao. Pero hindi naman po ayon sa aking mga nakakausap, may mga target na po tayong lupa na mabibili dyan. Anyway, hindi ko nga po alam kung sige, pero hindi po ako, hindi po, ito po yung sinasabi ko, ayon po lamang may gusto ko sa kasakali. Ha, ano? At kaya po, kung yung pong may mga subscriber kung may gusto na halimbawa magkagira dito sa akin, ay antabayanan nyo po lagi yung aking mga i-upload na videos dyan. Dahil sabi ko nga po, kung sakasakali man po at nandyan na talaga, ay mag-a-announce po ako rito kung saan po namin kayo pipick upin. Ano po? Ganun po yon. So,
Alam na
ito po.
Hindi na maitago ng ating mga kababayan ang matinding takot dahil sa nakaambang giyera na posibleng sumiklab sa pagitan ng Pilipinas kontra sa mas malalakas na bansa. Panawagan nga ng grupo, kung hindi ito kayang solusyonan ng kasalukuyang administrasyon, ay mainam na magbitiw na lang sa pwesto si Pangulong Marcos. Si Almar Forsuelo sa Report.
Hindi pa nangangalahati sa termino ang Marcos Jr. Administration ay kaliwat kanan na ang mga ginagawang kilos protesta laban sa pamahalaan. Hindi lang sa Luzon, Visayas at Mindanao, kundi maging sa ibang bansa. Iisa lang ang sigaw ng mga Pilipino.
Ayan po, napakarami po nagrarally. Oh, yan oh. Ayan.
Ilang araw lang matapos ang ginawang National Day of Protest nitong 30 ng Hunyo na dinaluhan ng libo-libong Pilipino sa buong mundo, heto at muling nagtipon ang ilan sa ating mga kababayan para ipanawagan ang pagbaba sa pwesto ni Bongbong Marcos. Daan-daang volunteers ng Mamamayan Ayaw ng Digmaan at Marcos Alis Dyan Movement ang nagkaisa para iparating sa pamahalaan ang kanilang mga hinaing.
Tatlo ang branches ng gobyerno natin.
Yan po.
Executive, legislative,
So, yan po, maliwanag naman po sa inyo yung aking kwan. Hindi ko lang po mailapit masyado dyan dahil ito po, nandito yung mikropono para lang ang maimportante po doon ay inyo pong madinig itong balita. Ito po ay media na po ang nagbabalita nito at hindi na po kapwa natin vlogger. So, ibig sabihin po talagang hindi nawawala sa eksena itong usaping gira. So, dati po ay ayaw ko. Kung maaari lang ay ayaw ko sana mangyari yon. Dahil alam ko po talaga maraming mga inosente at mga bata ang maaapektuhan nito. Pero sa kabilang banda, gusto ko na rin po dahil para po, yun po sinasabi ko, para po mapatunayan ninyo, yun po nagsasalita sa harapan ninyo na totoo ang sinasabi ko, na pwede ko kayong ampunin lahat. At sinasabi ko naman po dati, wala kayong dapat na alalahanin sa pagkain o ano pa man nandito, kung kakain ako, kakain kayo. At ganun lang po kasimple. So, yun po ang gusto ko lang pong iparinig sa inyo, yun, ipaalam sa inyo, ipanood sa inyo. Yun nga pong balitang ito. At balita lang ito, kabagong balita lang po ito. Tapos nga po yung sabi ko nga, ay sumubaybay po kayo dito sa ating mga, sabi ko nga kahit naman po walang kakwenta-kwenta itong mga sinasabi ko, talaga naman alam ko pong walang kakwenta-kwenta. Pero ang sinasabi po natin dito ay kung hindi kayo nakatutok dito, ay paano nyo malalaman kung halimbawa nandyan na. Kasi sa akin po rito, may mga insider din po tayo, malalaman po natin yan. Bago pa lang magputukan yan, ay malalaman natin yan dahil may <clears throat> mga pwede pong mag-feedback sa atin. Para ano pa yung mga sinasabi ko dati na mga pinatapos ko mga pulis at saka yung mga sundalo na tinulungan ko. So, yan po. Kaya umaasa ako talaga na bibigyan tayo ng feedback ng mga yan kung sakasakali. At mayroon pang pagkakataon na maipon ko kayong lahat na para dito, ma-pick up kayong lahat. Anyway, ito na po ay ayon po dito kay Maharlika, ay na po, nakarating na po talaga kay Trump yung pulburon video. At ito po muli.
Alam na ni Trump na addict si Marcos Jr. Ayaw ni Trump ng addict. Di ba gumagapang sila, nakausapin si Trump? Authenticated kang addict. Declare na nga niya na T, yang mga kartel na yan. Yung mga sangkot.
Oh, yan.
Ikasabwat ka, ikaw ang kartel ng Pilipinas.
So alam na po.
Dapat na gawin ni
Alam na ni Trump na talagang addict itong presidente natin. Ngayon, sa totoo lang po ay hindi ko alam kung matatawa kayo dito o mabubuisit kayo. Dahil ang ultimong kalabaw ay umaapila na po kay BBM. Tama po yung inyong narinig. Ultimong kalabaw ay umaapila na. At talaga namang <laughs> hindi, pati, sabi ko nga pati kalabaw hindi na makatiis. Anyway, panoorin nyo lang po ha. Ipapakuan ko na lang po, ipaparinig ko na lang po sa inyo at panoorin nyo na lang po.
Hindi na maita.
Sus!
Ayan po ha.
BBM. Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal.
<laughs> Mahal na raw.
BBM. Bugas. Mahal. BBM.
Oh, ayan. So, ultimo,
Bugas.
imagine mo, ultimong kalabaw. Ultimong kalabaw ay umaapila na kay BBM. At talaga na mga grabe ah. Baka po malagay tayo sa Guinness Book of Records <laughs> ito. Ultimong kalabaw umaapila na kay BBM eh. Ayan. Ayan. Oh, ayan oh.
Mahal.
Mahal daw ang bigas.
BBM. Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal.
Oh, yan po. Tama na po 'yon.
BBM.
At Tama na po yung BBM bugas daw mahal. Imagine, <laughs> ultimong kalabaw, ay umaapila na. Sabi ko, hindi na po ako masyadong magsasalita rito dahil ang iniiwasan ko po rito ay yung po bang dati na pang-aasar ko sa mga politikong mga kawatang ito na na binobroadcast ko dito na mga nagkandamatay na ay ito at maraming nagbabasa sa akin kasi nga po hindi nila naiintindihan na nang-aasar lang po ako doon. Kaya iniiwasan ko lang po, <laughs> iniiwasan ko na po yun dahil parang naman napaka-undecent ko naman pagka gano'n na pati yung mga buhay pa naman, actually buhay pa naman, ay pero naghihingalo na <laughs> si pinapatay ko na. <laughs> Pero doon po na sila nakakaintindi, alam naman po nila yan talaga nang aasar lang ako. At kaya hindi na muna ako masyadong magpapakasalita at magpapakita na lang tayo ng mga video rito ng mga ibang tao. At ito pa, ayoko na rin po magsalita. Kayo na rin po ang mahumusga rito. Ha?
Alam na ni Trump.
Bati ko po kayong lahat ng
Oh, yan na yan.
Hindi na maita.
Sus!
B.
Ang tanong, ito,
Ayan.
ako ba ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Sasabihin ko po sa inyo yan.
<clears throat> See? Kita nyo? Ito pong si Tonying, si Katonying, ay ito po ay talagang close po ito kay Lisa. Pero siya na rin po ang nagsasabi ngayon, nagarapal daw po talaga yung mga kawatan dito sa administration ni BBM. Maliwanag po yan. Hindi lang po yan. Sabi ko nga, ilisin ko na yung mga pagsasalita rito. Hayaan natin ibang tao rito magsalita. Ha? <clears throat>
Ang pinakamalaking pagnanakaw na nahuli sa kamera, si Pangulong Marcos Jr. ay maaari ng opisyal na tawaging pinakamalaking magnanakaw sa kasaysayan. Kasama ang kanyang mga kasabwat, nahuli sila sa aktong pagnanakaw sa pamamagitan ng pag-apruba ng isang blank check para sa kanilang sarili sa kapinsalaan ng taumbayan. Sa 222 pahina ng 2025 General Appropriations Act, GAA, may hindi bababa sa 10 pahina na may mga blankong espasyo kung saan dapat nakasulat ang halaga ng budget. Isipin ito.
Alam ng publiko na ang kabuuang budget para sa 2025 GAA ay 6,352 trillion. Alam din ng lahat na may inaasahang kakulangan sa budget na aabot sa 154 trillion para sa 2025 na balak hiramin mula sa mga nagpapautang. Maraming debate kung bakit maraming ahensya tulad ng PhilHealth ang kulang o walang budget. Ngayon, nalaman natin na sa 6.3 trilyong budget ng 2025 GAA, may mga butas at blangkong espasyo na magpapahintulot sa kanila na maglagay ng anumang halagang gusto nila at ilipat ang pondo.
See?
Kahit saan, kahit kailan at kanino man nila naisin. Nahuli na ang Executive at Legislative Department sa aktong pagsagawa ng pinakamalaking pagnanakaw sa kaban ng bayan gamit lamang ang kanilang mga lagda. Si Kong Isidro Ungab ang unang naglantad. Tumugon si dating Pangulong Rodrigo Duterte at inilantad ang
Ayan po. Sabi ko nga po, hindi man ako kailangan na magsalita. Grabe. Ito pa itong isang ungas.
Ang pinakamalaking pagnanakaw na nahuli.
Ito pang isang ungas. Itong pa si Trillanes, sana sa palengke. Bumili pa ng yung palamig na sa plastic. O ito, tingnan niyo naman, oh.
Oh my God, ang dami-daming tao, hinabol siya ng mga tao. Oh. Sus, ang dami talaga, oh. Sumilip pa. Hindi man lang nag-ano si Uncle.
Yan, si Trillanes. <clears throat> Grabe ang mga kaulol talaga nito, mga politikong ito. Di ba? Sobra. Tingnan, pupunta ron sa palengke, kunwari, na bibili ng yung palamig na sa plastic. Walang pagkakaiba dito sa kay Rojas dati na nag-traffic-traffic diyan sa kwan, sa EDSA, at pumunta rin diyan sa palengke. O itong si Abalos, tingnan na naman, di ba? Kumain ng hilaw na tilapia <laughs> diyan sa palengke. Ito gagong to. Tingnan nyo, para lang mapansin na itong mga hayop na ito. Pero hindi na po mabubura sa isipan ng mga kababayan natin ang inyong pagiging kawatan, promise. Yan. Ito pa ang nakakatawa. Ha? Ito, panoorin nyo.
Ng Kapaskuhan. Ngayong Pasko, hiling ko na masumpungan natin ang tunay na kahulugan ng kapanganakan ni Kristo habang ating ginugunita ang payapa at banal na gabi ng kanyang pagsilang. Naway maging daan ito upang higit tayo manalig sa Poong Maykapal. Dalangin ko rin po na ang pangako ng isang maginhawa at magandang kinabukasan ay makapagbigay ng pag-asa sa bawat Pilipino.
Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, Ito na ang huli ninyong Merry Christmas.
Eh, talagang kwan. Kaya sabi ko nga po, siguro sabi ko nga, hindi ko na kailangan magsalita pa. Dahil magsasalita pa ako, sabihin niyo pang fake news, eh di, iba yung pagsasalitain ko para sa kwan. Yan po. At ito pa, ang isa,
Bati.
Kamera, si Pangulong Marcos Jr.
na?
ay maaari ng opisyal na tawaging pinakamalaking magnanakaw sa kasaysayan, kasama ang
Ayan.
Garapal.
BBM.
Ulitin natin to.
Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal.
<laughs> Pati kalabaw nag-aapila na kay BBM. See?
Ginoo ko.
Oh, ito pa. Ito pa, pinsan ni Liza. Liza Araneta, na asawa ni Bongbong Marcos, pinsan buo niya. Nahuli ng CIDG, nagda-drugs. Ha? Ito. Pinsan, ha? Pinsan ito ni Liza Araneta.
Pinsang buo ni Liza Marcos, arestado. Gubernatorial candidate na pinsang buo ni First Lady Liza Araneta Marcos, timbog sa entrapment operation ng CIDG. Akala ko ba malinis?
Pinsan niya.
Akala ko ba walang bahid?
Pinsan niya ni Liza. Pare-parehas niya mga bangag, di ba? Pare-pareho yung mga bagang ito.
Tago ng ating mga kababayan ang matinding takot dahil sa nakaambang GYERA na posibleng sumiklab sa pagitan ng Pilipinas kontra sa mas malalakas na bansa. Panawagan nga ng grupo, kung hindi ito kayang solusyonan ng kasalukuyang administrasyon, ay mainam na magbitiw na lang sa pwesto si Pangulong Marcos, si Almar Forsuelo. Sa
Ko po kayong lahat ng isang
Na-addict si
Ayan. So, ngayon po, ayaw ko kung kailangan ko pang ipakita rito, yung kabi-kabila na po ng mga nagdodroga. Harap-harapan po, nakabidyo na. Pero sige ha, tingnan ko lang kung nandito ha. Para lang po may kwan kayo, may alam kayo, no? Kabi-kabila na po yung mga nagdodroga sa kalye at binibidyohan pa po nila.
Ligaya at
<clears throat> Binibidyohan pa po nila.
So, parang wala dito. Nandito yung binitbit si BBM na para hair follicle. <laughs> Hair follicle test yan. Ayan. I-hair follicle test. Ay, nako, Diyos mio.
At makabuluhang pagdiriwang ng Kapaskuhan.
Grabe.
Nahuli sila sa
Pero wala na po dito. Hindi ko yata na-share. At ito naman yung kwan, yung kinumos ng ewan ko kung sinong kumumos ng mukha ni France Castro. <laughs> Ayan, parang ginawang parang tinapay. <laughs> Ay, pakita ko na rin po para kwan, para hindi na ako nagsasalita rito. Ha? Yan. Ayan yung ginawa kay Castro. Ayan, isa pa. Yan. <laughs> Oh, yan ang mangyayari sa inyo. Anyway, wala po, hindi ko na i-save yata yung nandyan po. Siguro naman ay kung ninyo, napanood nyo na rin siguro yung mga kabi-kabila po yung mga babae na nagdodroga. Sumisipsip po talaga ng droga at binibidyuhan. Yan po ang malaking pagkakaiba. Grabe. Kaya ngayon po ulit, paalala ko lang sa inyo. Huwag na huwag nyo pong pabayaan yung inyong mga anak. Kahit pa po yan ay nasa hustong gulang na. Kung yan po ay nagtatrabaho at wala po siyang sariling sasakyan, ihatid nyo po hanggang sa makasakay siya. Okay? Ganon din po, dapat kayong mga anak ay mag-inform kayo sa inyong mga magulang kung kayo ay darating na, kung kayo pauwi na, para masundo kayo doon sa lugar na kung saan kayo ibababa ng sasakyan.
Baka mamaya maglalakad pa kayo sa looban or ano pa, tawagan niyo po ang inyong mga magulang. Kaya pakaingat po kayo bago po mangyari ang lahat. Which is kabi-kabila na po rito ang krimen ngayon. Hindi na po kayo nakakasiguro. Wala na pong kasiguraduhan ngayon kung buhay kayo ngayon, bukas baka patay na kayo dahil ni-rape na kayo ng mga adik na ito, pinatay pa kayo. Hindi lang po ngayon ang mangyayari yan. Marami po yan. Maraming marami. Napakarami na pong krimen dito sa atin dahil dyan sa kwan. Imagine niyo, hindi hinuhuli yan mga nag-a-addict sa mga kanto-kanto na binibidyo pa ha. Marvel, ano ito? Yan na po yung resulta ng sinasabi ni Marvel na hindi naman daw masama ang magdroga. At pangpagising nga daw yan. At hindi naman daw masasamang tao yung mga magbibinta ng mga droga. Yan naman yung sinasabi nitong si spokesperson ng PNP. Hindi raw masasamang tao yan mga yan. Yan po yan. Kaya, nako, sabi ko nga po bago ako mukhang magiinit naman yata ang ulo ko rito kay Marvel na ito. Anyway po, ay abangan nyo po yung ating raffle draw sa mamaya po alas 12, i-upload ko po dyan yung ating raffle draw at sana po ayan ay makatulong sa inyo. Ano po, at patuloy lang po tayong sumubaybay dito at kahit papaano ay malay natin kung kayo ang susunod na mabunot ay makatulong po sa inyo. Ayan. At yun po. Uulitin ko lang po. Ugaliin pong alamin yung mga update ko. Total araw-araw naman po ako nag-upload dito. Alamin nyo po. Baka nga talagang sumiklab na po ang gira dito sa atin. At akala ko nga po na wala na yan nung nanalo na si Trump. Pero mas malala pa yata ngayon. So maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa ating munting channel. At wala naman po talaga akong ibang hiling sa ating Panginoon, kundi ang swerte nawa ay tanggapin nyo na sa pamamagitan ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po.